Hi guys! Welcome back to my channel, Rex Casimiro. Guys, for today's video, may naisip lang ako guys habang nagtatrabaho ako bilang OFW. Bakit ba tayo nabubuhay? <laughs> Ayan, naisip ko, nabubuhay lang tayo dahil sa responsibilidad. Yan. Walang makakakontra nito guys. Talagang pinag-isipan ko itong matagal. <laughs> Nabubuhay lang tayo dahil sa responsibilidad. <clears throat> Wala sigurong taong nabuhay na walang responsibilidad. Nakikita ko ah. Pera na lang talaga yung ano, yung abnormal, 'di ba? Except na natin 'yon, yung mga wala sa tamang pag-iisip, 'di ba? 'Di ba? Except na 'yon. Kasi siyempre naman wala ka na nga sa tamang pag-iisip. Ano ba yung mga hindi na nila alam yung ano, responsibilidad kasi wala na nga sila sa tamang pag-iisip. Pero kung tayo normal na tao, lahat tayo nabubuhay dahil lang sa responsibilidad, guys. Ito ang nasa isip ko. Bakit gano'n nasa isip ko? Mula nung pagkabata, sinilang tayo, wala pa rin tayong responsibilidad niya kasi anong pakialam natin? Binuhay tayo. Binuo tayo <laughs> ng nanay tatay natin, binuo. Binuo tayo, di ba? Di natin alam ang responsibilidad eh. Kasi bata pa tayo. Once na nagre-reach na tayo ng edad, halimbawa, nagiging, nakikita na natin yung kapaligiran kasi di ba lumalaki. Mula sinilang ka, 1, 2, 3. Siguro para sa akin mga bata pa nga, tinuturo na yan eh. Siguro mga pag nag-reach na tayo ng kinder or ano, nagkakaisip na tayo na ganito pala ang mundo habang lumalaki ako. Ayan. <laughs> Parang naisip mo na na may responsibilidad. Kasi nakikita mo na sa mga magulang mo, tinitimplahan ka ng gatas, ibig sabihin, responsibilidad ng magulang mo na timplahan ka ng gatas. <laughs> Di ba? Na, tapos nakikita mo na na dinadala ka na ng nanay mo sa nursery, sa preparatory, kinder, yan. Naiisip mo na, bakit ginagawa ni mama to, na papa to? Di ba? Ibig sabihin, doon na niya nakikita, naiisip na may responsibilidad. Ayan. <laughs> Yun ang ibig sabihin ko doon, nabubuhay na tayo na may responsibilidad. Doon na nag-start yung isip nung tao habang lumalaki, hanggang sa lumalaki na nga yung bata, nagiging elementary na, may responsibilidad na siyang ginagawa sa buhay. Responsibilidad na niyang mag-aral ng maayos kasi nakikita niya na sa magulang, nagtatrabaho yung mga magulang, ay, ayusin ko yung pag-aaral ko, sana makapasa man lang ako. Hindi naman, ang magulang, hindi naman nag-aangad yan ng ano eh, yung bumagsak ka eh. Makapasa ka lang, tuwan-tuwa na yan. Hindi naman, may magulang naman kasi na hindi mo na kailangan maging valedictorian para ano, ipagyabang ka niya. Hindi, ang sa magulang lang, every year ng pag-aaral mo, makapasa ka lang, okay na yun. Okay na. Kasi natutuwa na siya doon. Ano pa bang ibang responsibilidad natin guys habang lumalaki na tayo? 18, 21, hanggang sa nag-asawa na tayo. Ano ba yung mga responsibilidad? Dito may nakita ko. Nagkaisip na tayo na maayos, nasa edad na tayo na sinasabi ko na nga, na nalalaman mo na na may responsibilidad. Number one, nagkakaresponsibilidad na tayo sa lumikha sa atin, sa ating Panginoon. Ayan, naisip na natin na may Panginoon talaga na may lumikha ng lahat. Kaya minsan, bawat dumating sa buhay natin, gusto nating mag-aral ng maayos, humingi tayo ng guide sa Panginoon, di ba? Tapos nagkaroon tayo ng trabaho, nagpapasalamat tayo sa Panginoon, nagdarasal tayo kung naglalakbay man tayo o papunta tayo sa trabaho. Yun ang responsibilidad natin sa Kanya. Di ba? Ano pa? Ano pa ang mga responsibilidad habang nabubuhay tayo? Sa tao, sa kapwa-tao, or sa sarili mo. Di ba? Ibig sabihin, nabubuhay ka, responsibilidad mo na rin yung sarili mo. Natural, malaki ka na. Responsibilidad mo ng maligo, sarili mo na yan, hindi ka, normal ka naman. Pera na lang talaga doon yung sinasabi ko nga, yung mga abnormal na kailangan talaga ng care yun, di ba? Di ba? Yun ang sinasabi. Ano pa ba? Sarili mo, responsibilidad mo, pamilya mo, kapatid mo, di ba? Kahit paano, magbigay ka ng kaunting responsibilidad sa kanya. Alam mo, nakita mo yung kapatid mo, walang kinakain, bigyan mo. Di ba? Maliliit na bagay, okay lang yan. Okay lang yan, guys. At least, pinapakita mo na may responsibilidad ka sa kapwa mo tao, di ba? Kung may responsibilidad ka sa sarili mo, meron rin sa tao. Ano pa bang ibang responsibilidad, guys? Sa trabaho. Yan. Kaya nga ako, di ba, OFW, may responsibilidad ako sa amo ko, sa employer natin. Di ba? Responsibilidad mo, no choice ka, nagtrabaho ka, di ba? Pero kung hindi iba naman ang work mo, lumipat ka na naman, yun na naman ang responsibilidad mo. Umayaw ka na naman doon, yun na naman ang <laughs> responsibilidad mo. Kasi, pinapasahod ka niya. Yun parang balik. Yun ang balik lang. Diba? Ano pa ba ang responsibilidad natin? Nilahat ko na para mabilis. Sa mundo. O, sa mundong ginagalawan natin, responsibilidad natin yan. Yung tinatapon nating basura, sa basurahan, responsibilidad natin yan kasi parte ng mundo yan. Yung mga nakikita nating halaman, responsibilidad natin yan. Huwag nating sirain o ano, o alagaan natin. Ano pa ba? Yung mga ibon, mga hayop, responsibilidad rin natin yan. Kaya nga lahat yan nilagyan na ng batas eh. Bawal kang ano, bawal kang manakit ng Halaman, kahit halaman ha, kahit hayop, saktan mo, bawal yan. Kasi pag nakita ka ng mga kinaukulan, pwede ka nilang parusahan. Kasi lahat ngayon binatas na. Yan. Kasi responsibilidad mo yan na alagaan lahat ng ginagalawan mo sa mundo. Yan. <laughs> Yan guys, naisip ko lang ha, kasi bakit tayo nabubuhay? Sabi ko, iniisip ko bakit pa tayo nabubuhay, di ba? Yung pala, responsibilidad. Di ba? Matatapos lang yung responsibilidad natin kung, yung nga sinasabi ko, kung talagang wala na tayo, baldado na rin. Maunawaan na tayo noon kapwa-tao natin. Baldado na tayo, hindi na tayo makatrabaho, maunawa natin yan, di ba? Yung mga matatanda, mga disabled, wala na. Ang mag-aalaga nun, yung kapwa-tao na rin. Responsibilidad niya na yun. Matatapos lang siguro yung responsibilidad natin kung tayo'y bumalik na rin sa lumikha. Yan. <laughs> Ganun lang ang ikot ng buhay, guys. Kaya enjoy lang. Siguro nagbibigay tayo ng responsibilidad sa mga sinabi ko. I-treat natin na masaya. Yung nagbibigay ka ng isang bagay na masaya. Diba? Huwag mong stressin yung sarili mo na bakit ba ako nabuhay dahil lang ba sa ganito. Hindi. Talagang ganon, guys. Talagang ganon ang patutunguhan natin. Huwag na tayong manisi na ganito. Kasi may mga kakilala ko, pamilya ko na sinisisi na bakit tayo naghihirap. Eh wala, sabi ko talagang ganon. Bakit raw ang mahal na ng bilihin sa Pilipinas? Eh talagang ganon. <laughs> Gumawa tayo ng adjustment. Kahit anong gawin natin, nandyan na yan eh. Yung gobyerno nandyan na. Diba? Kahit anong protesta natin sa gobyerno, kung hindi naman talaga ano eh, hindi natin kayang ano, kasi malaki na yan eh, gobyerno na yan eh. Hindi natin pwedeng tibagin yan. Siguro paunti-unti, kung mapakinggan tayo, di ba? Pero hanggat gumawa na tayo ng adjust sa ating buhay. Adjust tayo kung ang laki na ng presyo ng ano, ng bigas, adjust tayo. Ano ba yung ibang pamalit sa bigas? Di ba? Halimbawa, kung kumakain ka na lang ng ano, 1 kilo sa isang araw, kalahating kilo, ano pa ba yung kalahating kilong gagawin mo? O, halimbawa, alternate mo, mais, kamote, kamoteng kahoy, saging, ano ba, tinapay. Ako ganun eh. Alternate eh, dito sa ano, sa abroad ako. Pag yung bigas ko talaga, nagcha-challenge ako, 5 kilo lang isang buwan eh.
Nakaya ko naman. Meron pa nga natitira isang gano'n, no, sa isang ano, baso na lang yata yon sa sako ko. Oh, magdadalawang buwan na nakalagpas ako, na challenge ko ng 5 kilo. Kasi nag-alternate ako kung ano pa bang ibang pamalit sa kanin. Yung burger, tinapay, ano pa, mga gulay, prutas. Minsan karne lang kinakain ko. Minsan puro isda lang pag natripan kong bumili ng isda o may nagbigay sa akin isang malaking isda. Wala nang kanin yun, yun na yun, maghapon. Alternate yun. Yan guys, ito tips ko lang ha. Kasi masyado na tayong ano na i-stress sa buhay. Yun lang, nabubuhay lang tayo dahil sa responsibilidad. Ilagay na natin sa isip yun. Huwag na nating isipin na pabigat sa buhay natin. Hindi, hindi pabigat yun. Yun talaga binigay ng Panginoon sa atin. Diba? Kahit sinong mayaman, may responsibilidad yan. Kahit sabihin mo naiinggit ka sa mga mayaman vlogger, mayaman content creator, ang daming nagbibigay sa kanila ng mga palipad, di ba? Wala tayong magagawa. Hayaan mo, gumawa ka rin ng sarili mo. Kung pwede, makipag-collab ka sa kanila. Di ba? Ganun lang naman ang buhay. Yan. <laughs> Yan. Di ba? Nakaka-frustrate na kasi yung ano, yung isipin ng iba na para ano pa ba ang ibang gagawin natin? Di ba maraming nagtatanong sa akin, hirap na hirap na ako dito. Tinitingnan ko agad yung kalagayan nila. Ano ba ang kalagayan mo, ate? Nakatira kami dito sa probinsya. Oh. Magkuwan tayo, mag-adjust. Ano ba yung bahay nyo? Tiningnan ko, oh. Oh, yung bahay nyo pala paikot naman ng lupa. Hindi kagaya sa mga syudad talaga, wala na dyan. Puro upa-upa na dyan sa mga Manila, mga NCR, puro wala nang lupa. Eh, oh, nasa probinsya kayo, magtanim ka dyan. Malunggay, papaya, para makasurvive lang, ga. Di ba? Ganun lang. <laughs> Survive lang tayo, di ba? Matatapos rin yan lahat. Lahat naman matatapos. <laughs> Yeah, yun ang payo ko sa mga ano na talagang nanghihinaan ng loob. O siguro lang siguro naiisip ko na talagang umaasa lang talaga sila na may nakikita silang aasahan. Wala namang masamang umasa eh. Pero hindi yan panghabang buhay. Yun lang guys. Salamat. Thank you for watching.